Ha? Manalangin mo tayo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon Diyos, Amang makapangyarihan sa lahat, na ikaw nagbigay sa amin ng buhay. Bigyan niyo po kami ng lakas araw-araw. Lagi niyo po kaming gabayan sa aming mga ginagawa. At lagi niyo po kaming patnubayan at pagpalain sa aming mga ginagawa. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Yan, sa muli, magandang umaga po sa ating lahat mga kahinabang. Dito naman tayo sa ating misyon. Kaya ganun pa rin yung gawin natin. Paimigay. Saka pasensya na kayo sa nung nakaraang linggo. Hindi kami nakapag-vlog kasi nga busy-busy rin kami sa ano, sa trabaho rin namin. Saka shout out dyan kay ano, kay Rin Dinulan. Ano sa diyan sa New Ginlo. Maraming salamat sa iyo boss sa pagsubaybay sa amin. Saka shout out dyan sa mga kamag-anakan namin, sa mga pamilya Abalyar, pamilya Islanan, pamilya Ikot, pamilya Kabilan, pamilya Pilayo. Shout out kayo dyan sa inyo. Yung mga iba baka may ano, baka may isa
Yun, mga kahinabang vlog. Maraming salamat sa suporta nyo sa amin, sa mga tulong nyo sa amin. Yun lang, samahan nyo kami sa aming mission ngayon.
Shout out sa pamilya Rialdi. Mga kamag-anakan din na mababait. Shout out sa inyo. To, yun lang.
Okay, yan ang ano pang dapat natin gawin mga kahinabang vlog. Tara, samahan natin. Let's go.
Bye. Okay. Dala pako. Kinuha ang pako dito sa baba.
Atong naong diha oy.
Sige lang, God.
Ito na po yung ano namin, yung makakayanan lang namo nang ha.
Oo.
Kay tungod nga Domingo-Domingo, atong ligad Domingo, pasensya na gid sa mo ano.
Agoy.
Kay bag-o ra gid mi nakaani diri kay naa pon may schedule.
Ay, ka di ba kami
Oo, oo, kami man to. Oo. Karon mga kainabang ganito, yung mga matanda, dalawang magkapatid po. Narito po sila ngayon. Tapos yung isang kuya niya, pagod galing sa baba.
Matanda.
Ngayon, hindi namin makausap kasi gutom. Ito lang yung kapatid niya mismo nandito.
Nagkain siya muna.
Nang, pasensya na talaga nang sa kaya na namin muna ngayon, ha?
Ay, salamat nga ita kay naay ko.
Oo.
Masipapaan.
Gani. Tapos, ang amo ang kuan god nga Domingo-Domingo, diri gyud mi. Unya, tong nagliga Domingo, duha na ka Domingo, no? Ato wa gid mi kabalik kay may schedule po mi sa uban. Tapos karon nalipay mi nga okay na tabangan dai sa barangay pod nga tindog balay oh. Narag gwapo na gid na inyong balay sunod. Oo.
Kaya nag
Pero salamat na sa Ginoo nang no. Kay naka kuan kita, naka nabtanay kita dire. Unsay maingon nimo nang sa mga kahinabang?
Ikaw na lang mag-ingon.
Ah, sige. Na ulaw siya, naiya siya mga kahinabang. So talaga, naiya si ate. Kasi ako na lang daw talaga.
Ikaw na lang
Oo, si Manoy kasi yung kuya niya nagkain dahil pagod, di na namin isturbuhin.
Ikaw na lang magpasalamat. Ay, Diyos ko.
Ngayon, salamat na sa kahinabang nang. Pasensya ka na nang, ito lang kakayanan namin ha. Sunod, di bali, pag awa ng Diyos.
Ko ano ano oh? Bulong ni ane.
Kana? Uy. Kuha na siya. Allergy pre, no?
Kalain oy.
Kaya allergy?
Hadlok ba ya ko ah?
Sa mai
Si bulungan naman.
Anang anang na nga ko ang ba mo sisilin ba?
Di, ay, gilang kayo mo bakal mig BL, bakla na mo BL.
Ay di uyon.
Ha, ang BL?
Kuan na lang siguro ilang ipik ang ano?
May pinamik? Pinamik.
Ah, alcampurado.
Ah, Ah, banyos man to, banyos.
Yung alcampurado. Pinamik at saka oo. Pinamik at amoxicillin baka
Banyos, oo. Ah, mga kinabang, yung ano niya, oh, yung paa ni ate, oh, tingnan niyo po, ano po yan? Allergy?
Pagka kuyawan ako.
Oo, allergy yan.
Ayo ayo na nga nina pero naka
Oo.
Unsa imong gibulong?
May pinamik og amoxicillin ako.
Yung inam ka. Ah, kita pa lang.
Giinom ra nimo?
Gina linisan pa na ako og alcohol niya ako ginainom po na ako.
Di kuan na nimo kuan sa bayabas, maglaga kag kuan sa bayabas.
Oo, nagalaga pa ko. Takay di baya mo kuan baya oy, di baya mo kuan kaayo mo epekto. Og di nimo daga ay daga na nga akong gina kuan muna na arang-arang na siya. Naga grabe pagtubig oy. Mura mo nagkarne.
Wala ka.
Ta.
Allergy gid oh, mga kinabang oh.
Karon nag mayo ayo na.
Allergy talaga ito. Wow, ano man si ate oh. Pero ngayon okay okay na pakiramdam.
Ang kay lain pa nga ni akong paminaw ka.
Oo, sige lang.
Sakit pa sa Ay, Diyos ko.
Oo. Ah, may sakit ka sa puso?
Dugngan pa niya ning pag di na nga ito ka halos.
Oo. Sige lang, pangamuyo lang sa Ginoo ha. Pasensya ka na gid sa among naabot ha. Kay schedule schedule gid among lakaw ba.
Ay, daghan pud mo
Oo.
Oo, daghan
gina.
May napod ginatuan.
po mi ginatabangan pod. Nga mga guwang pod, mga ano.
Daghan man
Taga diri ra pod sa Lorenzo.
Ah,
Oo, contribution lang eh kay kinahanglan pod nga og sa kuan pod ba manghatag pud ta kay Ug pila tong kita, mag-donate pud ta sa mga kuan nanginanglan ba? Di ba, pre, no?
Oo.
Tapos
Malipay rin po mi sa mga ginaobra pod ba kay makatabang pud ta sa mga kuan, pigado.
Bigado, Mga kuan.
Dali naman po nila gitrabaho.
Ito na lang po, mga kainabang, Kapitan, sobrang salamat po ito sa pinatay niya na naabutan din namin na. Dahil masaya kami na naayos na po ang bahay ni pabahay niyo po. Ang ganda nito oh, kasi tuwid, manyado. Gusto po namin makatulong sana maggawa dito. Kaso lang ngayon linggo eh. Wala sila, no?
Wala.
Kung sa ngayon nandito po kami, ito mabilis lang po talaga kasi ganito ka ano lang, tamanyado lang. Hindi hirap, no?
Oo.
Kaya pwede natin tong tulungan, pre, sa ganito, pre, oh. Grabing ano to.
Pag sakaling pag ano,
Kuan hinuod. Bilin mo kuan number sa inyong cellphone.
Ganito na lang po, mga kinabang, pag halimbawa na makita po ng
Lunes, nato sa Lunes. Pero may trabaho man pud ko, maglunes.
Oh, off mo muna.